three, two, one, come, go!
Maayong gabi, magandang gabi sa inyong lahat at dito sa lungsod ng Davao. At ah, ito ang ating ah, movement ah, convention, malapit na by December seven na at ah, one o'clock uh, dyan sa Grand Minsing dito sa lungsod ng Davao. Ang ako lang ipaabot sa mga Dabawenyo o taga Visayas, Mindanao, Luzon at tibuok kalibutan, maabot man gyud ang atong ah, pag ah, prod, ah, program karon, ato lang ipaabot sa mga tao nga uh, kumpleto na, intact na ang plansado na tanan ang mga ato mga ah, work ah, committee, work ah, working group committee. Kumpleto na sa puwertahan ang ating mga mga ah, projector, mga sound system nato, kumpleto na. Kumpleto na ang atong kagamitan para kini sa event. So daghan kitag mga bisita pod gikan sa Luzon. Ah, di nato mabanggit tanan basta kay surprise ni siya. Moabot sila kalit dinhi sa Davao kay mutambong kini sa atong first ah, time or first ah, ah, Mindanao Convention nga pagabuhaton dinhi sa Davao. Akong balikon nga may taga B A R M na pupunta dito, may taga ah, Region ah, twelve pupunta dito, Region ten nandito rin, Region nine nandito. Ah, kagagaling pa lang dito ni General uh, Ajirel, Binang Ajirel, at ah, of course ang Region eleven dito si Mister Danny Lopez ang ating ah, kasama ah, all the time, anytime. At uh, siyempre, ang ating makasama dito ngayon sa gabing ito, of course, ang ating ah, Vice President si ah, Mister Ruben ah, Gonzaga, ang ating ah, ah, former Pinoy Big Brother ah, sa television, at siya ay may programa sa television sa Agri Ka Dito. Agri Ka Dito! At uh, siyempre dito si Manny Pamaklawan, ang ating third district ah, ah, head coordinator. Andito ang ating ah, Region eleven ah, head coordinator si Mister Danny Lopez. Ang ating provincial ah, head coordinator ng Davao Oriental, si Mister Bake Maynupas, nandito ngayon siya. At nandito rin ang ating ah, V P for Mindanao, si ah, Michael Ampak. Of course, ang atong national parallel, si Mister ah, Si Mister
Bashir Cabrera.
Bashir Cabrera. Nakalimutan ko dahil pag-abroad niya, medyo nakalimutan ko ang pangalan niya. Pero sorry, uh, ang ating national parallel. Yan si uh, Bashir uh, Cabrera. Si ang ating national treasurer. Kung wala siya, walang hindi matuloy ang ating movement kasi marami nang binabayaran. Uh, mga tarpaulin, mga mga t-shirts, mga ito mga uh, uh, stickers at iba pa, marami pa. Pati pa mga merienda, libre pa niya. At uh, siyempre, uh, dito ang mga misis ng ating mga kasama. Uh, Missus ni Michael, Missus ni Bashir, um, of course, Missus ko, baka makalimutan mo. Uh, makalimutan ko kasi uh, ako ang nagpakain pakain dito. <laughs> Ito, biro lang ah. At uh, siyempre, ang mga kasama natin, mga bata dito sa uh, ating programa ngayon. Ulitin ko sa mga taga Luzon at Visayas, Mindanao, especially taga, taga Davao. Kamo gyud kinahanglan naa gyud kan kanunay ang inyong atin, asin, uh, atensyon sa mga tao. O kini ang atong ipaabot kaninyo. Ako lang i-shout out ang atong mga amigo. Di daw siya makatulog kung di na ko mabanggit ang iyang pangalan. Siya ang Sok Sergeant Head nga si Mister Andy C P. Siya ang presidential uh, monitoring ng ating Inday Sara Duterte twenty-eight movement. Ito ay uh, first time sa Mindanao, sa Davao, uh, gaganapin dito sa Grand Minsing. So maraming salamat. Medyo naubusan tayo ng oras. Ito naman, kailangan dito. Dito talaga ang kailangan natin. Magka, magkaisa tayo, magkaisa para mag-success ang ating uh, uh, plano, mag-success ang ating programa sa ating uh, lungsod ng Davao. Maraming salamat. Ito, ito naman ang inyong kaibigan, si uh, former Commissioner uh, Barbara Sangid. Sa lahat ng mga nanonood, sa inyong lahat, mabuhay at uh, magandang gabi sa ating lahat.